Hello guys, alam niyo to, palm tree na maliit. <laughs> Palm tree na maliit. Ito. Oh, ang ganda pang Christmas. Sa ano, decoration. Maganda to. Pang Christmas, oh. Ang ganda. Now guys. Yan. Maganda yan, oh. Palm tree. Oh, ang ganda. Ito maganda pang Christmas. Sila, ano, decoration. Yan, oh. Oh. Christmas tree. Di ba maganda guys? Christmas tree, oh. Yan. Di ba? Yan. Christmas tree guys. Ang dami, oh. Oh, ang dami. Maliliit, oh. Dedekorasyonan mo yan ng mga, ano, bitinan mo ng kuan. Di ba? Ganda.
God, I don't need braces.
Di ba guys? Ito, Christmas. Oh, dekoraran mo, lagyan mo ng ano, maliit lang ito. Meron yung malalaki. Tulad yan, oh, malaki na, oh. Oh, yan. Oh, di ba? Malaki na. Yan. Oh, laki. Oh, ganito din pag lumaki sila. Ayan. Oh. Pero ngayon maliit pa lang. Ayan, oh. Oh, di ba? Ang laki, oh. Ang laki. Ayan. Christmas tree. Ayan, ayan. Ito yan. Ang dami, oh. Magandang halaman. Yan, ganyan, oh. Ganyan pag maliliit. Diba guys? Oh, ganyan. Christmas tree. Ayan.